Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa ating Facebook, Signal 101 at sa YouTube. At syempre sa lahat po ng ating mga kapamilya, kapatid, kapuso, worldwide.
Oh.
Ayan, bongga.
Umaabot ba tayo worldwide?
Oo naman, lahat ng mga OFWs natin na nakatutok sa atin, sa ating programa dahil marami rin silang mga problema, Attorney Peegee.
Ah. Ay, actually sa mga hindi nakakaalam ano, talagang advocacy talaga ni Mare yan, oo nga.
Oo. Oo, mga OFWs, 'di ba?
Malambot ang puso niya sa mga OFW.
Oo, malambot talaga puso ko. Hindi ko nga alam kung mamunto, eh.
<laughs>
Hindi, joke lang. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Oh.
Kasama natin siyempre, Attorney Peegee Galang. Good evening.
Oh, good evening po sa lahat.
Ayan. So, dahil napakaiksi ng good evening sa lahat.
<laughs> Oo nga, nabitin ba kayo?
<laughs> Ang iksi, ang dami ko sinabi eh.
Oo nga, teka eh, siyempre na oh, sige gumiting mo sa lahat.
<laughs> Oo.
<laughs> Parang sa birthday party.
<laughs> Humaba pa. <laughs> Gusto ko yan.
Oo, 'di ba 'no?
Next time, pati si Derek at si oh, di, sa Christmas, gagawin natin yan.
Ginagawa pa ba yun? Oo, Merry Christmas, haba, hanggang maubusan ng hangin.
Napahabaan. Tita G, alam nyo yan, ha? Oh. Sa tingin ko, kailangan natin oxygen.
Oo nga, maganda mga sinaunang parlor games, oo nga.
<laughs> <laughs> Correct. Alam ko yan.
Tsaka Bring Me, ayan, oh, sige.
Ayan, ayan. Sige. Well, anyway, dito sa aming programa, hindi ho tayo magbe-bring me, ha?
Eh. Ah. <chuckles> Na oo.
I-bring me problem. You give solution.
Oh, yun, oo.
Ayan, sige.
Ang mga abogado actually kami hindi kami stress.
Hindi kayo stress?
Hindi. Hmm.
Ah, sabagay, hindi naman, wala naman sa itsura mong stress.
Kasi parang nasasanay na kami araw-araw stress dahil ang problema ng iba ang pinoproblema namin, 'di ba?
Oo. Pero hindi ba kayo natatakot?
Oo. Bakit naman?
Hindi, kasi minsan may mga issues na sabihin natin na mga kontrobersyal, ayan. Eh di syempre may mga threat, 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 ganyan.
Ah. Eh, dapat 'di ka nag-abogado kung takot ka sa gano'n, 'di ba?
Oh, tama. May point ka.
'Di ba, you had a choice, 'di ba?
May point ka. Yes.
It's a Exactly.
Saka ba't ka matatakot kung totoo naman yung sinasabi mo?
So, parang kasama yun sa trabaho, eh, 'di ba? 'Di ba, parang kung ayaw mo pala ng gano'ng buhay, eh, di dapat nag-ano ka na lang, naghardinero ka na lang or something.
That's true, that's true. Yan. Atapang ababae, ha?
Oo, 'di ba?
O, sige. Anong numerong pwede nating tawagan, attorney?
<laughs> 0954-310-0331 sa mga Globe users and for Smart, it's 0961-770-8807.
There you have it.
Ay gano'n.
Tawag at mag-text na po.
Ah, ah.
Yung mga tinatawagan ho namin, sila rin yung mga nagte-text sa atin na sana tawagan sila.
Oo nga, hmm.
Oo, para at least, kasi minsan, mas magandang kausap ka.
Actually, kahit nga 'di ba ngayon yung uso yung mga puro AI na lang yung 'pag meron kang problema.
Oo. Ah, may gano'n?
'Di ba yung press 1 tas ito ang may sasagot sa'yo, press oo, kahit ako hindi pa rin ako sanay sa gano'n, gusto ko may kausap ako.
Ah, gano'n?
Mm.
Totoo, ako din. At saka siguro mas personalized pagka gano'n.
Mm.
Mas iba yung may damdamin kaysa yung kausap mo computer, eh.
Eh, di tsaka more often than not, yung problema mo mas mabilis masolusyonan kung may kausap ka kaysa AI ang kausap mo, oo.
Totoo. Totoo ka diyan. O sige.
Iba pa rin yung may kausap ka, personal.
Totoo 'yan. Agree.
Mm.
O, eto na dahil siya ay nag-text sa atin.
Mm.
Eto na't babasahin natin si Angela, 32 years old ng Iligan City.
Mm.
Attorney, habang nasa isang car shop po ang asawa ko para ipaayos po ang aming sasakyan, nagkamali ng tapak yung mekaniko. Imbis po na brake, abay gas ang natapak.
Naku, alam mo ay.
Ouch! Eh nabangga po ang salamin ng shop at tinamaan pati yung asawa ko. Malalim po ang sugat niya at kinailangan na operahan. Umabot po ng almost 60,000 ang medical bills namin. Dahil staff nila ang may kasalanan, may karapatan po ba kaming humingi ng bayad sa may-ari ng shop? Magandang tanong.
The answer is yes. The answer is yes. Kasi ang employer is subsidiarily liable for the damages na dinulot ng isang empleyado while in the course of their employment.
Oh, I'm sure di rin sinasadya <laughs> ng mekaniko.
Oo naman, 'no, traumatic rin sa mekaniko 'yan, 'di ba?
Pero paano yun, attorney? Eh, paano kung walang pera yung mekaniko?
Kaya nga kung walang pera yung mekaniko, yun ang ibig sabihin ng subsidiarily liable, na kung walang pera yung mekaniko, eh, yung employer ang susunod na pupuntahan mo.
Eh, pero ang tanong naman, kawawa rin naman yung employer. Siya na kami kasalanan, ako pinabayad mo.
Ay, gano'n talaga kung ikaw ay employer, kasama yun sa mga kailangan, mga obligasyones mo. Lalo na ito na may car shop ka, it's part of business na you will have to assume responsibility for the mistakes of your employees in the course of business.
Okay. Okay, another tanong.
Hmm.
Kasi there are times that because of that, because of walang maibayad, nale-let go sila at minsan hindi na talaga nila siniseryoso yung mga pagkakamali nila. Ano ang pwedeng gawin naman ng employer dun sa empleyado niya?
Well, actually, if he can prove that it is gross negligence on his part, 'di ba? Kasi yun yung mga 'pag ika'y sisisante, ano yun, termination of employment grounds is gross negligence or incompetence, 'di ba?
Yes.
Yun, pwede mo siyang sisantehin.
Ang problema, tanong,
Pero you have to, ano pa rin, yung for oh, proof, first notice, second notice, ah.
you have to prove. Oh, pero ang tanong ko dyan, what if Wala rin naman masyadong pera yung may-ari ng sasakyan, ay may-ari nung talyer.
Ay, kailangan gawan ng paraan 'yan dahil meron talagang ano, cause of action yung mag-asawa.
Eh, pero puwede ba niyang singilin doon sa sweldo nung tao na yun? I'm not anti-poor ha, hindi ho ibig sabihin na ganito ay anti-poor na ako.
Mm.
Ang sinasabi ko lang, kanya-kanya tayo ng responsibilidad.
Okey, ang pagsingil dun sa kung maghahati sila, actually puwede.
Oo. Hmm.
But, kailangan nga ma-determine muna ano ba talaga ang nangyari.
Hmm.
Kung ang nangyari ay talagang purely kasalanan nung employee, hindi niya sinunod ang policies, hindi niya sinunod, hindi siya nag-ingat, puwede. Pero kunyari kung hindi naman pala rin maganda ang safety ano, ang lugar ng talyer kasi I'm sure masukal 'yan or walang mga proper signs na baka naman bakit naman nakatayo kasi dun, baka naman nakatayo, 'di ba?
Hmm.
Usually dapat may mga signs 'yan at nag-iingat rin yung may-ari ng kumpanya to prevent those kinds of accidents. Lalo na sa talyer na talagang actually accident prone 'pag talyer, 'di ba?
Mm.
Dahil oo, accident prone.
Totoo naman, totoo. Hindi, sinasabi ko po 'to hindi bilang anti-poor. Ang sinasabi ko lang kasi there are times, no?
Mm. Yeah, oo.
For example, naggigitgitan kayo sa sasakyan.
Hmm. Oo.
Meron kang jeep or tricycle or bus na nandiya-diyan. Eh, ikaw nag-iingat ka naman, eh. Ang kaso, andidito siya, aba, 'di binangga kang bigla.
'Pag ganyan
Ang sasabihin sa'yo, "Wala akong pera, eh, pasensya na." Puro pasensya.
Oo.
Eh, paano kung ako, eh, nagbabayad din ako ng monthly amortization ko at ginagamit ko 'tong sasakyan na 'to sa trabaho ko, eh, di nadanyusan pa ako.
Yes.
Eh, hindi porke nakasasakyan or hindi porke naka-jeep ka lang o ano, eh, maaalis na yung responsibilidad sa'yo, 'di ba?
Hindi.
Kanya-kanya talaga tayo. Kung ikaw ay nagkasala, eh, di tanggapin mo na ikaw may sala at ikaw ang magbayad para matuto ka.
But as far as the relationship between the employer and the employee is concerned.
Employee is concerned, okey.
As far as the one na yung naperwisyo, eh, sa kanya, kayo na lang mag-usap basta bayaran niyo ko, which is actually correct.
Oo.
Kasi nga hindi naman niya kargo na,
'Di ba? Hindi puwedeng gano'n, eh.
eh, kung tingin mo, eh, wala kang kasalanan employer at ang gusto mo yung employee mo ang talagang managot dahil talagang siya yung may kasalanan, kayo na lang 'yan. Basta ako ay kailangan kong maremedyohan ang perwisyong nadulot sa'kin.
Yeah, kasi siya yung mismo imagine nagpagawa ka lang 60,000 na yung nagastos mo sa ospital.
Oo.
Di rin naman niya kasalanan yun, but then again, sinasabi natin accidents do happen.
Yes.
Talagang nangyayari, pero kung tayo ay mag-iingat kasi 'pag pinagbigyan mo siya susunod puwede niyang gawin ulit, eh.
But you know
Parang yung nakasagasa ng mga tricycle, eh, susunod ka, "Ay pinagbigyan naman ako, wala akong pera, eh."
Oo. Oo. Well, that's where insurance comes in, ah.
'Di ba? Yeah, that's true. That's again, true 'no, totoo 'yan.
That's where insurance comes in na not only for The ano, but also for the employer, Kasi so kung kayong mga employer na merong ganyan, alam niyo, ay gumastos kayo ng konti for insurance kasi hindi niyo maiiwasan yung mga ganyang mga aksidente at para ma-minimize naman ang inyong exposure.
Correct. Insurance, correct. That's very true. That's very true.
Mhm.
Okey, sana nasagot namin ang iyong katanungan.
Mm.
Eto naman, uy, galing Clark, Pampanga, si Barbara. Magandang gabi sa'yo, Barbara. Attorney PG at Mare ito.
Hello, Barbara.
Barbara, ganda ng pangalan.
Oo nga.
Barbara!
Sinaunang pangalan ano, 'di na uso ata ngayon yan pero maganda yung pangalan na yan.
Oo nga eh. Barbara, good evening.
Oo.
Hello po, good evening
Ayan na.
Ayan,
po.
Okey.
yan. Anong problema ni Barbara?
Oo nga.
Magtatanong po kasi sana ako. Ano po tawag dito?
Puwede, oo, kaya
Meron po kasi akong katrabaho.
Katrabaho.
Ngayon, pinagbibintangan po siya na gumamit siya ng isang product, isang
Again?
Ano daw po? Ano daw?
store po.
Pinagbibintangan ang kanyang katrabaho na?
Pinagbibintangan po siya na gumamit po siya ng isang product ng isang ano po, tawag dito, store, gano'n.
Kumupit?
Hindi po, empleyado po siya doon pero parang gumamit po ng product nila, gano'n.
Ah, okey.
Kasi po, 'di ba
So kunwari pampaputi, sunblock, ginamit niya gano'n, tapos binalik, tama ba?
po 'pag opo, opo. Or example, pabango po gano'n.
Ah, tas inisprayan niya tas binalik.
Opo. Yung parang mga pabango po gano'n.
Oo nga.
Oo nga, parang inispray niya sa katawan niya tapos binalik, parang gano'n.
Or
Opo, gano'n po. Pero empleyado po siya dun.
kinuha niya yung pabango, so
Ano 'yun, ginamit lang niya pero sinoli or kinuha na rin niya?
Hindi, ang problema nga po is empleyado po siya dun, pero pinagbibintangan po siya na ginamit niya yung isang product dun.
Oo. Okey, pinagbibintangan siyang ginamit.
Ah, bintangan siya.
So, walang CCTV na ebidensya, wala?
Opo. Ayun nga po, ang problema po niya is gusto niya pong ilaban kaso wala pong CCTV yung malaking ano na yun, store na yun.
Ah, wala silang CCTV.
Opo,
Hmm.
So, pinagbintangan siya na gumamit siya ng pabango.
opo.
Bakit naamoy siya? Hindi, joke lang.
Ayun nga po, nilalaban niya po na siguro naman po kasi umaga po siyang
Mahalimuyak siya. <chuckles> Hindi. At oh, hindi sige ilaban niya 'yan pero okey, anong ginawa
Ano bang ginawa ng employer?
nung employer, yun na nga, pareho tayo ng tanong, anong
Oo.
eto po ang nangyari nun. Eh, di pinatawag po yung manager ng ano, empleyado.
Hmm.
Tapos ngayon, kinausap po siya na may pinakita daw po na picture na nag-ano siya, yung gumamit po talaga siya.
So, may picture na ebidensya?
Pero hindi po, wala po. Parang kumbaga sinabi lang po nila na meron pinakita.
Ah, okey. Sige, oo.
Okey. So, anong ginawa ba sa kanya? Tinanggal ba siya sa trabaho, sinuspinde, ano bang ginawa?
Oo nga, oo.
Opo, tinanggal po siya.
Okey.
Ah, tinanggal. So first wala siyang first notice, walang no oo, walang notice
Walang notice-notice, tinanggal na.
Ang problema po kasi, hinihingan po nila ng ebidensya yung ano, yung pinakamalaking ano na yun, store na yun, pero wala po silang mai-provide.
Well, alam mo kasi 'pag ganyan, ang burden of proof is with the employer, ha,
Tapos nung pinatawag po yung manager,
Oo nga, eh. So, wala silang mapakitang ebidensya.
'di ba?
Ang gusto lang sabihin sana ni Barbara dun sa kaibigan niya, eh, teka muna, wait, bakit niyo ako pinagbibintangan, may ebidensya ba kayo?
Oo, at saka walang obligasyon yung kaibigan mo na to provide proof of innocence, ha.
ayun nga po.
You don't prove your innocence, you prove I'm guilty.
Correct. Ang tanong ko sa'yo, attorney, ganito.
Oo. Mm.
Okey, ako na magtatanong, Barbara, ha, para makinig ka.
Hmm.
Sige po.
Okey, hindi, I'm sure hindi siya nabigyan ng notices. Hindi nabigyan, 'no?
Oh, kasi pinatawag lang, eh, 'no?
Kasi pinatawag lang, tinanggal na, tama?
Oo nga, eh. Oo nga, mm.
Opo, ganun po.
Oh.
Ah, una mali yung proseso na yun, ah. Kasi paulit-ulit natin sinasabi dito at I don't mind saying it again and again ano, for the rights of employees. Before you are fired from employment, kailangan ng two notice rule. Ang two notice rule, the first notice is to inform you that you might be suspended or your employment might be terminated through the following causes. And that first notice, kailangan bibigyan ka ng pagkakataon na magpaliwanag.
Hmm.
Okay, so pagkakataon magpaliwanag, it may be magsasubmit ka ng paliwanag mo or
Opo.
Mm.
kahit yung magharap-harapan kayo. Basta kailangan lang pagkakataon.
Mm.
Tapos pagkatapos nun is the second notice wherein yung desisyon na ng employer mo kung naniniwala ba sila or hindi.
Mm.
Opo.
Mm.
Parang gano'n. Kung hindi dumaan yung kaibigan mo sa ganyan at ngayon ay nasisante na siya,
Hindi po siya.
Hmm.
ay pwede siya magreklamo sa labor, 'di ba?
Hmm.
So, isa yan sa pwedeng sa Pampanga.
Sa Pampanga ba 'yan?
O yan, may
Opo, Pampanga po.
Oh, meron namang, eh, ano yung
oo, kumpleto.
Pwede ko pong banggitin yung ano, store.
Ay bawal. Wag mo nang banggitin baka kami mademanda.
Wag na, wag mo nang banggitin yung store. <laughs>
Ah, sige po.
<laughs> Oh, wag mo na idadamay kami, dinadamay mo
<chuckles>
<laughs> Hindi,
pa kami, friend.
<chuckles>
pero Barbara, sabihin mo sa kaibigan mo na kung hindi siya dumaan dun, may laban siya. Oo.
Ayan. So, again
At the very least, process. At second is kung talagang wala namang pruweba yung
Opo.
Mm.
kanyang employer, eh, di ilaban niya na parang I was illegally dismissed.
Ayun nga po, hinihingan po niya ng CCTV kaso hindi po siya maipakita. Tapos nung dumating po yung employer, may sinasabi silang meron daw silang picture pero hindi rin pinakita dun sa
Okey.
Oh, 'di parang labag na labag sa kanyang ano 'no, you have to be given an opportunity to refute, eh.
employer.
Oh, pero sa totoo lang siyempre tatanungin mo rin sa kaibigan mo, truth ka ba talaga?
<chuckles>
Baka naman ginawa mo, baka mapahiya tayo, 'di ba?
In either case, una, eh, kasi parang dati, First offense? Kung first offense parang sobra naman ah.
Parang sobra naman yung termination. Baka naman pwedeng suspension lang, nagkamali.
Lalo na kung nag-ano lang, 'di ba?
Hindi naman siya nagnakaw.
Oo, kasi kung kunyari pabango, eh, gusto ko mabango baka hindi ako nakaligo nung araw na yun.
At saka hindi ha, wait lang, wait, wait lang ha. We understand na minsan may testers eh.
Oo nga, eh.
Pero sa tingin ko bawal sa kanilang gumamit nun. Bawal din yun.
Bakit? Parang ako hindi ko maintindihan yun.
Hindi, kasi syempre, for the clients yun. Hindi pang ano.
Sabagay. Pero kung ako parang kung gusto kong malaman kung mabango o hindi, gusto ko naaamoy ko sa isang tao, eh. Siyempre iba iba yung amoy sa tester.
Ah, okay. So again, may laban dahil hindi dumaan sa proseso, pumunta na lang sa NLRC, yun ang sabi ni attorney.
SENA na ngayon, again, SENA, single entry approach.
Sena.
Napakasimple lang naman, Barbara, sabihin mo sa kaibigan mo, ano lang yung form.
Okay.
Well, hindi kailangan ng abogado dun, 'di ba?
Okay. Nakuha mo, Barbara? Nawala si Barbara.
Oo, ayun na nga, nagkuripas na yun na oo, magsasabi na yun sa kaibigan niya.
Nawala? Nawala. O, kayo ata nagpindot eh. Kayo talaga, oh.
Oh.
Kayo may kasalanan, ha?
Oh, 'di ba?
O, sige. Sana ay narinig ni Barbara.
Oo nga.
O, anyway, sige. Eto na. Nakat kasi daw. O, sabihin na lang kay Barbara na kung pwede pa siyang tumawag, gusto niyang tumawag at mag-verify ulit, pwedeng-pwede naman.
Oh, good luck, Barbara, okey. Mm. Mm.
Okay? So, eto naman, Carla ng Cebu City, siya ay 34 years old. Attorney, ginamit po ang pangalan at license number ko at pinirmahan ng ibang tao ang isang private certificate for me. Wala po akong kaalam-alam o consent dito. May laban po ba ako kung idedemanda ko sila?
Of course, oo naman.
Ay! Identity theft!
Oo, of course na yan, oh, is a resounding yes.
Oo.
It's a yes for me.
Oo.
<chuckles> 'Di ba alam mo yung show na yun?
Oh, ano ba yan?
It's a yes for me.
It's a yes for you.
<chuckles> Oo, may laban ka.
Ano ang show yan? Oo, sige.
Oo naman, hindi na kailangan i-memorize pa yan.
Pero ang tanong, saan sila dapat mag-file ng demanda?
It's a criminal action. So, pwede kang pumunta na agad, pwede actually ka nang magpumunta sa fiscal o NBI or fiscal na mismo yan.
NBI. Ah, really?
Mm, actually maganda ko oh, malamang, oo.
Diretso, oo. Kung kilala niya. Ah.
Pero kung NBI, maganda rin sa NBI or sa police, kasi makakatipid ka ng konti dun, eh. Kasi yung police or NBI ang magiging sila magfa-file.
Ah. Sila magfa-file? Ah, ganun ba yun? Mas makakatipid.
Mhm, mas at least yung for the first part.
O, yun. Doon ka na lang.
Kasi magiging kasi 'di ba it's people of the Philippines versus oo, so oo, criminal.
For the versus. Criminal offense yan. Identity theft.
Kaya kung kunyari kung criminal 'yan, pwede ka sa police, sila kung if they feel, sila magfa-file. Kahit NBI, sila magfa-file. Option na lang ng ano, ng biktima ang kumuha ng private lawyer ha, anong tawag dun, private prosecutor.
Ayan, okay.
Pero pwede ka nang mag-rely sa public prosecutor.
Okay. O, eto naman. Si Maxine ng Mandaluyong City, siya ay 30 years old. Attorney, dinadawit po ng girlfriend ng kaibigan ko.
Girlfriend na oo nga, eh.
Ito na naman tayo, 'no? May mga ganyan na naman tayo kayo talaga.
Oo nga <unintelligible> Awit po ng girlfriend ng kaibigan ko ang pangalan.
Ulitin natin 'yan. Dinadawit po ng girlfriend ng kaibigan ko ang pangalan ko sa mga kasinungalingan niya tuwing nag-aaway po sila. Never ko po siyang na-meet, pero palagi po akong dinadamay kahit wala akong kinalaman.
Ah, okey. Girlfriend ng babae siya?
Babae ba yung sumulat?
Si Maxine.
Maxine, oo.
Feeling ko nagseselos sa'yo 'tong girlfriend na 'to 'no?
Never ko pa siyang na-meet pero palagi akong dinadamay kahit wala akong kinalaman. May screenshot at mga nagsusumbong sa akin. Gusto ko pong matigil ito. Pwede po ba siyang ipa-blotter or i-report sa PRC dahil licensed teacher siya?
<laughs> Selosa, oo, selosa si teacher, si ma'am, oo.
Easy, easy. Oo. Gusto ko lang siyang matakot para tigilan na niya ako. Ay, ano ba yan?
Hmm.
Anong meron?
Ay na ang naiisip ko dito senaryo nga nagseselos sa kanya 'tong si girlfriend ng kaibigan niya. Tas everytime mag-aaway sila, "Eh, siguro mas gusto mo si Maxine.
Ha, may gano'n.
Siguro si Maxine ang nagsabi sa'yo niyan ano?"
Sa tingin ko nga, oh, may selos-selos na factor dito.
Oo, gano'n. Maganda ka siguro Maxine, oo nga. Hindi, hindi, kidding aside, pwede ko ba siya ipa-blotter o i-report sa PRC dahil licensed teacher siya? Wag na ano mo actually, ang harsh naman.
Oh, medyo harsh. <laughs> Ang harsh.
Kausapin mo na lang kaya muna yung kaibigan mo, hiwalayan mo na yang girlfriend mo, 'di ba toxic siya, 'di ba?
Oo. Mm. Mm.
Hindi, pero actually okey. Pwede kasi may code of ethics ang mga teachers, ha, 'di ba, they should not do that.
Oo.
Morally speaking and ano, they should not be doing that.
Oo.
But do we really want to do that, Maxine?
Baka naman puwedeng usap-usap muna kayo.
Oo, do we really
'Pag hindi talaga siya tumigil, sabihin mo sa kanya, "'Pag hindi ka tumigil sa ginagawa mo, bibigyan kita ng tatlong pagkakataon."
Oh, baka ang kailangan dito ay imbes na mag-report, eh,
Tatlo. <laughs> Hindi na nag 1 and 2 eh, tatlo na kaagad eh.
kailangan dito group hug. Kasi nga parang ay, ng mga ganitong usapan, parang too harsh for me for PRC because I have presented cases in the PRC.
Ah, oo. Correct.
Ang PRC, mabigat talaga yan, ha, ang mabigat yan, tanggal lisensya at 'pag lumampas na kayo sa conciliation process nun, kasi meron gano'n, eh, yung conference na kailangan pagkasundo kayo at umabot na kayo talaga sa PRC mismo, walang urungan na yun.
Mm. Mm, tanggal lisensya 'yan. Mm. Pero may tanong ako.
Kahit na ikaw mag-desist ka na, pwede silang tumuloy kahit wala ka.
Oo. Ah, hindi ako naman ang tanong ko naman diyan attorney, kasi sinasabi lang naman sa kanya, hindi naman naninirang puri sa kanya, eh.
Well,
Binabanggit lang siya, pero
kung naninirang puri to others, that's slander. Oo.
oo, pero ibig ko sabihin dun sa text niya, hindi naman siya sinisiraan ng puri, binabanggit lang siya, dinadamay lang siya.
Dinadamay lang siya, oo. Kaya nga feeling ko baka jelly, oh.
So, again, pagdating sa PRC, baka hindi pa rin naman siya enough grounds para tanggalan din ng lisensya.
Baka lang, tignan natin kung ano, pero ang strict ng PRC.
Okey, sige.
Very strict.
Okey, so usap muna kayo, usap-usap, chika-chika.
Oo, tingin ko ito wag muna, parang wag muna natin, 'di ba, parang Wag muna natin ikasa yung gano'ng option mo, oo.
Gano'n. So, usap-usap and then siguro balaan mo or paalalahanan mo na teacher ka, huwag kang gagawa ng ganyan dahil
Oo. Oo, pero kung ako sa'yo Maxine, bulungan mo na yung kaibigan mo, "Toxic yang girlfriend mo, bakit naman ako dinadamay?"
oh, tignan mo 'to. Ikaw naman, huwag mo naman sabihin ng ganyan.
<laughs>
Easy. Oo, easy.
O sige, binabawi ko yun, pero grabe naman.
Oo. Oo. Siguro sabihin natin sa kanila, pwede mag-pray kayo?
Oo nga. Kaya sabi ko group hug, eh. Mag-group hug group hug group hug tayo, oo.
<laughs> Pwede. Group hug na muna. O, sige. Si Dana, 30 years old, ng San Jose del Monte.
Sa Bulacan 'to.
Ano ibig sabihin dugyot?
Dugyot, marungis.
Ah, madumi.
Marungis, oo.
Okay. At abusado po ang kapitbahay.
<chuckles> Marumi at abusado.
Teka muna. <laughs>
Dugyot is gano'n 'di ba yung, marungis, oo.
Madumi, okay. <chuckles> Okay. At abusado po ang kapitbahay ng magulang ko. Okay. Sobrang ingay, nagkakaraoke kahit dis oras, kalat ng basura at ginagamit ang harap ng bahay namin bilang tricycle parking.
Naku.
Pinaka masama po,
Masama. May mga aso
may mga asong nakatali sa motor at pusa na pinababayaan sa init.
Ay, naku diyan, oo nga, oh, oo.
At galit ako dyan. Hindi pinapakain at hindi nililinis ang dumi.
Ang dumi.
Kinausap na po ng parents ko may-ari ng HOA, pero sinusungitan sila ng tenant lalo na yung matandang lalaki. Natatakot po sila na baka pag-initan. Gusto nga po nilang mapaalis sila. Pwede po ba silang kasuhan, lalo ng animal cruelty at public nuisance? At may legal po bang paraan para mapaalis sila sa compound?
Okey, isa-isahin natin 'yan. Sa animal cruelty, yes. PAWS 'yan, merong laws na ngayon against animal ano, oo, Animal Welfare Act na tayo ngayon diyan.
Kunan mo ng picture. Kunan mo ng picture, padala mo sa barangay. Pag nag-trending yan, nako, maniwala ka sa akin.
Oo, oo nga. Actually pagdating sa aso, sa mga pets 'no?
Isabihin mo kaagad sa post, i-post mo at sabihin na ganito, pero datapwat subalit, barangay ka muna.
Oo. Barangay 'yan, kasi magkapitbahay, kasi nuisance, eh, 'di ba?
Oo. Oo.
Unahin mo muna ang barangay. Ngayon, may legal bang paraan para mapaalis sila sa compound? Ayan, medyo mahirap 'yan, ha, kasi lalo na kung sila'y meron namang legal right to stay in their house, kung sila'y umuupa at ganyan. It's up to their, kung if they're renting, it's up to their lessor to if they violate the terms of their lease. Pero if they really own it, medyo mahirap to displace possession from an owner.
So pwedeng, kasi ako, I only speak for ano, animal cruelty dahil galit na galit ako sa mga inaabusong mga animals, no?
Fines na lang 'yan para
Ayaw na ayaw ko niyan. Pero yung sinasabi mo, attorney, pwede na silang mag-file sa barangay.
Puwede na 'yan,
Lahat ng kanilang sinasabi, sinusumbong.
O lahat ng kanilang sinusumbong.
Okay.
Yung sa animal cruelty kahit na nga hindi dumaan kasi daan ka muna sa ang Ang public nuisance 'yan pwede mong idaan sa barangay, pero dun sa animal cruelty pwedeng hindi ka na dumaan sa barangay niyan, eh.
Correct. Correct. At isumbong mo siya dun sa PAWS.
PAWS, oo. Kasi ano ang PAWS ata is they can actually take up your case and they will be the one to prosecute on your behalf.
Oo. Yes.
Para silang mga public prosecutors on behalf of animals.
Correct. Oo. Alam mo gusto kong tumulong diyan.
Oo, so sila na mismo. Sa PAWS? Oo.
Mm.
Ay, lawyer yung ang naghe-head nun, 'di ba?
Lawyer ng taga-UP yan, eh, ang presidente ngayon ng PAWS na hindi ko mahanap-hanap, eh.
Mm. Oo, kasi yun oo, <chuckles>
<chuckles> Sana asan ba yun? Mahanap nga dito sa UP.
Ano yun, ang PAWS para lang sa kaalaman ng mga tao kasi nga kung meron Animal Welfare Act, imbes naman na mag-hire ka pa ng abogado para sa ano mo, so, ang gagawin mo lalapit ka sa PAWS and they will be the one to represent.
Yes. Yan. Tita G, hanapin mo nga yan, magbo-volunteer ako, eh.
Sa PAWS? Oo, oo.
Hanapin natin, taga-UP daw, magaling na taga-UP, ha, ang ano, ay really ha?
Oo, so oo, yung may head ng ano, head ng PAWS.
Ah, really? Oh, yan. Oh, baka puwede tayong, "Hi, si Mare Yao po ito, magbo-volunteer."
Mm. Kaya tama lang na, lawyer ang head ng PAWS kasi there's that function, eh, na gagawin nila.
Yes, taga-UP daw, eh, kasi nakita ko dun sa ano, tingnan mo nga kung sino.
Oo. Mm.
Tingnan mo nga, ayan magvo-volunteer po ako diyan at tayo ay advocate ng mga mahal nating mga dogs and cats.
Oo nga. Ay naku, sa mga nanonood sa'tin ngayon talagang parang kung gusto niyong painitin ang ulo.
Ayan, oh, tingnan mo ang ganda niya, oh.
Oo, pretty pa siya, mm.
Oh, tingnan mo naka-UP pa na uniporme, ang pangalan po niya ay si Attorney Ana Cabrera.
Attorney Ana Cabrera, oo, nakasablay pa siya.
Tita G, alam mo na yan, ha, hanapin mo, ah. Oo.
Sa ating mga nanonood kung gusto niyo talagang painitin ang ulo ni Mare Yao, eh, alam isa lang ang ano niyo, oo nga, pusa, saktan niyo ang pusa niyo, saktan niyo ang mga ano ko oo nga.
<chuckles> Sige. Oo, mga <laughs> Ay, kaaway niyo ko. Really, 'di ba? At kaaway din ako ng mga tiwali.
Oh, oo nga yan.
Love na you.
So oo nga, <chuckles> alam na natin 'yan.
'Di ba? Alam na natin. Lahat tayo, kaaway natin yun, 'no?
Ano. Oo naman. Kahit ako naman ang dami ko ring alaga nagagalit din ako sa ganyan, sa animals, oo, ang dami ko, 5 pusa ko.
Mm. Really, 'di ba? Yeah. Kasi sila, alam mo hindi sila nandiya-diyan lang sila, pakainin mo sila, hindi, nandiya-diyan lang sa'yo.
Oo. Ah.
Minsan tao pakainin mo kakagatin ka pa sa kamay, eh.
Oo nga.
Pati sa likod, sasaksakin ka pa, 'di ba?
Totoo yun, totoo yun. Oo nga.
Pero ang mga tuta, mga aso, pusa, andiyan lang sila. Minsan kahit na hindi mo na sila pakainin, okey lang, masaya pa sila.
Oh, 'di ba?
So, sino ho ang mas makatao, tao o animals?
Oh. Sabi ko sa inyo, eh, talagang mati-trigger si Mare diyan, eh, oh, triggered na triggered, oo, oo.
At dahil diyan,
Hmm.
maraming salamat po. Ay, attorney, <chuckles> ma-volunteer po ako, ah, oo.
Oo nga. Oo nga, Attorney Cabrera, abangan niyo si Mare darating na sa inyo.
Attorney Cabrera, ha, okey. Dami.
Oo, yeah.
<laughs> Hanggang sa susunod po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako si Attorney PJ, ang inyong Abogada de Campanilla.
Okay, bye everyone.
Bye everyone!
God bless you all. Bye.
Bye-bye.